<laughs> Teka. Nakapulot ako ng pera.
Magkano yan? Magkano yan?
Ewan ko.
Magkano po naman? 40?
40 pesos. Teka, baka meron pa.
Ang tala. Ito pa oh. Ay, hindi pala. Iba. Napupulot pala yung pera dito sa inyo?
Ah, ang dami naman nilang pera. Tara, magwalis tayo dito.
Napupulot pala yung pera.
Baka meron silang, meron tayong mapulot na ano.
Pulot pala yung pera dito. Ay, no? May pisa sa tamo.
Dito, dito. Ayan o. Sulong Pagatpat. Sulong Zambales. Ayan. Ito ang kanilang basketball court. At ito ang kanilang barangay hall. Barangay hall. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Pagatpat. Mipisa Satamo.
Ano ibig sabihin yan?
Ang ibig sabihin niyan, magkaisa tayo.
May pisa sa tamo.
Oo. Mipisa sa. Dito tayo sa loob ng park. Pasyalan natin yung park. Pero ang swerte ko ah, 40. Ayan, ang ganda ng kanilang mini park. Ayan, ang ganda ng kanilang upuan. Ayan.
May ilaw pala siya pagka ano.
Umiilaw siya pag umuupo?
Hindi, iilaw siya pagka ni-ready nila yan.
Ah, okay.
Tsaka ito meron tubig eh. Nakita ko to sa ano eh.
Saan?
May tubig yan, fountain yan.
Ay, ba't wala siyang ilaw ngayon?
Hindi, isi-switch nila yan pagka ano.
Ah. Hi! Ay, si ano pala ito? Kamusta ka na?
Okay lang yan.
Anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Naglinis ako lang ano, trabe si Sir Sabi.
Sabi saan?
Ano?
God bless you. Inaanak natin sa kasal.
Si?
Ano?
Ay, bless you.
Ang asawa po ni Susing.
Ah, suseng.
Oo, yung kinasal sa ano, nung kailan ba yun?
May ilaw yan.
Kailan kayo kinasal? Last year, ano? Ah, may ilaw siya. Hinahanap namin yung ilaw. Uy, baka maano ka.
Baka wala siyang ilaw ngayon.
Ayan. Ayun! Nakita ang aking kagandahan. <laughs>
Sino mo iba?
Ay, ito pa.
Oh, di ba?
Ayan.
Kulang sa tubig lang eh.
Ha?
Ah, wala siyang tubig.
Kulang sa tubig. Kargaan ko lang yan.
Ah, okay.
Naka-live ka ba?
Hindi.
Saan ni-live mo?
Sabi mo video lang.
I-click mo yung share tapos.